Sir MJ Felipe, personal na nakausap si Kim Chiu at Paulo Avelino matapos ang malaking pagtulong nito sa ating mga kababayan. Walang tigil pa rin ang pag-ulan, sunod-sunod ang mga lugar na nangangailangan ng tulong. Isang malaking pasasalamat dahil may KimPau na nagpaabot ng ganoong pera. Ilang pamilya ang mabibigyan ng pagkain at ilang damit na kailangan. Ito nga ang ilang komento. So generous, full of blessings ang KimPau. They are sharing their respective blessings to the needy, especially during calamities. Pinagpaguran nila ang kumita para i-share sa madlang people na nangangailangan ng tulong. Kahit bagyo at galing sa sakit yesterday, tuloy pa rin ang trabaho niya. Ngayon sa Showtime, talagang napakasipag at sana bigyan pa sila ng mahabang blessings o madaming blessings. Thank you, Lord. Please protect the safe and health of my beloved KimPau. You're one in a million in this world. Love you more and more every day in my life. Always in my prayers every day. Ayon pa sa isang komento, napakabuti at may pusong busilak ang KimPau. Kaya naman sobrang sobra din ang biyayang pinagkakaloob ni Lord sa kanila. At nawa o sana huwag silang makakalimot sa kanilang kabutihan. At sana ay marami pang biyaya ang pagkaloob kina Paulo and Kim. God bless you always. Palagi kaming narito. Abangan ang inyong mga proyekto para mas makilala kayo ng lubusan ng taong bayan. Anong sa inyo rito sa panibagong update?